Hi, good afternoon guys. Welcome back to my vlog. Andito si Mister at kumakain siya.
Nandito kami.
Nandito <laughs> sila. Andito kaming lahat. Tan.
Hello guys.
Nandito rin si Alex.
<laughs> Andito rin si Alex.
Hi, Alex.
Ayun.
Hello.
Hi. Kain kami ngayon ng... Ano wala na yung isa? Kakain kami ngayon ng... Ikaw, Lek.
Ah, ano ba yan?
Try mo. Ito ay guyabano.
Guyabanong malakas makabo.
Itong guyabano ay napakaatamis na may kasamang asin.
Awit yan.
<laughs> Yan guys, kain tayo. Mangalok tayo sa kapitbahay. Ayun. Dahil guyabano daw, ang sarap nito guys.
Parang yun naman. Kita naman sa mukha namin, may lahat kami. Hmm? Sarap yan.
<laughs> Sarap.
Asim eh.
Ang tamis. Superb.
Ang sarap.
<laughs>
Parang gusto ko itapon to, no? Ganon.
Ayun, dito lang may sabi.
You want some more?
Ayaw na nga eh, nabusog agad, tinapon agad ni Daddy.
Mm.
Nasiman siya eh.
Ha?
Pero inubos niya, kumagat siya konti.
Nahawa ka?
Ah, ibang tubig binili ko eh. Kulay blue.
Okay na yun. Ayan pala si Lawrence. Hello, Lawrence. Yun. Mga batang Caviteño yan. Caviteño ba kayo?
Ayun na, bubuksan.
Shout
Mga bago daw kaming Caviteño, sabi nung ano eh.
out.
Tumatakbo dun dati.
Shout out sa mga taga Mary Chris Complex sa General Trias, Cavite. Sa mga kabataan dyan, kumusta ang lahat? Okay-okay lang ba?
Kasim.
Nandito yung inyong mga katropahan.
Pwede ba magmura?
Mga tropa pips. <laughs>
Ba yan?
Lawrence, yung tropa pips mo. <laughs> Nawawala dyan sa Cavite yung inyong tropa pips kasi narito sa Cavite, ay sa Escod.
Sobrang lakas ng galaw ulan dun, oh. Nahati yung mundo, eh, no?
Hang.
Nahati yung ano, lugar. Oo, dito napakainit. Mainit dito, mga araw.
Super.
Mga bandang Cavite na ulan niya na lakas ng ulan.
Hindi ah.
Hindi. Nandun no, naulan no.
Cavite doon. Doon ang Cavite eh.
Dito ba Cavite?
Yan ang Pampanga eh.
Oo ba?
Doon naulan. Sana wag umulan mamaya, magsiswimming kami.
Ha?
Gabi.
Bubuksan yan mamaya. Ba't pa sila nakasara?
Hindi si nanay.
Umuulan na nga eh.
Ha?
Umuulan na.
Bakit nga nakasara? Walang albesero?
Hindi, ngayon umuulan na nga mo ngayon.
Da. Gusto naman yung ating lechon?
Uy, yung piniprito ko.
Ay, oo nga. <laughs>
Ayoko naman, ang asin.
Hmm?
Tapon mo na yun.
Hindi na ako makakain ito mamaya.
Sarap yan, oh. Sarap yan, oh. Like, ano ba yan? Crispy pata.
Nagas pa to. Ay, Loren, Loren, sa kabili ka ng ano?
Mang Tomas.
Yan. Nasaan sukli mo?
Nandiyan sa loob.
Bakit sila doon sa?
Ano?
Tama na muna. <laughs> Gusto mo pa? Okay. Ilagay mo sa zip bag. Tapos ilagay mo sa ref, no? Ayun, ang sarap guys, no? Alam nyo ba to is, ang properties nito is very high in, ano sa cancer, no? Kaya kailangan kayong kumain nito, guys. No? Kaya pag ako nakakita talaga nito. Loren, pakilagay nga Loren sa ano? Loren.
Sarap.
Nga. Balutan mo.
Tapos,
Lagay mo sa ref. Ayun guys, bye-bye na. Ayun, nabusog na kami. At ngayon ay uulan na dito sa amin. Ano kaya gumawa ng ano?